Nagkagulo ang mga preso sa Marikina City Jail kahapon, ha? Kaya nagpaputok ng baril yung ilang jail warden. Eh dahil umano yan, may isang presong namatay, dalawang iba naman yung sugatan. May report si Haji Rieta.
Naman!
Haji, ano ba talaga nangyari dyan?
Yes, Susan, no, ang sabi nga ay yun nga, namatay ang isang preso matapos nga aksidente nga tamaan ng bala ng baril ng mga jail warden sa Marikina City Jail mag-alas singko ng kahapon-hapon. At uh, ayon kay Senior Superintendent Gabriel Lopez, hepe ng P N P uh, Marikina, ay uh, nagkaroon ng kaguluhan sa loob ng uh, kulungan dahil umano sa pasimuno ng uh, pinuno ng mga preso. At uh, nang uh, lumaki raw ang gulo, ay agad daw na nagpaputok ng shotgun ng mga warden na nakabantay sa nasabing uh, kulungan bilang uh, warning shot. At akampante naman, Susan, umano ang mga warden dahil uh, gamit nila ang baril na may uh, rubber uh, bullet. Pero dahil bigla nga nataranta ang mga preso nang uh, makitang bumulagta ang isang preso na may tama ng baril. Akala ng mga warden ay nasaksak sa loob ng presong nakilalang si Ruel Diaz na labing siyam na taong gulang, kaya agad siya nga inilabas sa kulungan. Sugatan din ang dalawa pang preso na nakilalang sina Joel Malikdim at uh, John Carino at agad silang sinugod sa Amang Rodriguez Memorial Hospital sa Marikina upang uh, gamutin. Ay sa mga doktor ay uh, tumanggap uh, kay, kay Diaz ay uh, wala na siyang uh, pulso nang dalhin sa ospital at nagtamo raw siya ng apat na tama ng bala sa dibdib at sa kanyang tiyan. At sinubukan natin na kunan ng pahayag ang uh, B J M P Marikina City pero tumanggi muna silang uh, magbigay. At ay binalik na nga kagabi sa kulungan ang dalawang nasaktang preso. Patuloy naman ang investigasyon ng mga pulis sa nasabing insidente at uh, nasa kustodiya muna ng P N P Marikina ang mga warden. Susan?
Maraming salamat, Haji Rieta.